Lalakarin ng Department of Foreign Affairs na maiuwi sa bansa ang labi ng dalawang Pilipinong binitay sa China noong twenty-four ng Nobyembre dahil sa kasong drug trafficking. Maugunita na matapos kumpirmahin ang pagkasawi ng ating dalawang kababayan na isinalang sa lethal injection, sinabi ng D F A na ginawa ng ating gobyerno ang lahat ng hakbang upang mapababa ang sentensyang ipinataw sa mga ito. Kabilang na ang pagsama nila sa kaanak ng dalawang convicted Filipino sa China para sa isang compassionate visit. Ngunit nanindigan ng Chinese Embassy na zero tolerance ang kanilang pinaiiral pagdating sa mga kasong may kinalaman sa iligal na droga. Iginiit ng China na patas ang kanilang naging paglilitis sa dalawang Pinoy at pinahintulutan pa nga raw nila ang konsulado ng Pilipinas na gawin ang kanilang tungkulin para sa ating mga kababayan. Ayon sa kagawaran, taong twenty thirteen nang maaresto ang dalawa matapos makuha rito ang labing isang kilo ng shabu na itinago raw sa D V D player. Bilang paggalang naman sa kahilingan ng mga naulilang pamilya ay hindi na inilabas ng D F A ang pangalan ng dalawang Pilipinong binitay. Sa ngayon, mayroon pang siyamnapu't dalawang Pilipino sa China ang nahaharap sa death penalty, kung saan ang lahat ng mga ito maliban sa isa ay may kinalaman sa kaso ng iligal na droga. Nagpaalala naman ng D F A sa mga babiyahe abroad na maging alerto sa modus ng mga drug syndicate kung saan ginagamit bilang drug mule ang ilang nangingibang bansa. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.